Mga kagabay, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa loob ng 3 taong pangangaral ng ating Panginoon, alang-alang sa ating kaligtasan, ang kanyang pangangaral, ang kanyang pagtuturo ay nakasentro sa pagmamahal sa kapwa. Paano natin maipapadama o maipapakita sa Diyos ang ating pagmamahal sa kapwa? Sa pamamagitan ng ating pagtulong sa kanila, pagsuporta sa kanila, at pakikibahagi sa kanila. Maaari tayong tutulong na wala sa ating puso. Yan ang hindi totoong pagtulong. Gayon din ang ating paglilingkod sa kapwa, pagpapakita ng ating pagmamahal, ayon sa pangaral ng ating Panginoon. Kung ang ating paglilingkod ay may personal na dahilan, napipilitan lamang o pagkitang tao lamang, lahat walang kabuluhan. Hindi ito tunay na pagmamahal. At ang isang sukatan ay paano nasusukat ang ating pagmamahal, pagtulong at paglilingkod sa kapwa. Ang isang sukatan ay ang ating pera o ang ating salapi. Sa madaling salita, masasabi natin, money is a test of love. Masusubok tayo kung paano tayo tutulong sa pamamagitan ng pera. At sa puntong ito, magbibigay ng isang halimbawa ang inyong kagabay. Alam niyo mga kagabay, may dalawang magkaibigan. Ayon sa kanila, very close sila, para sila magkapatid. Isang araw, ang isa sa kanila lumapit sa isa at ang sabi, "Brad, napakasama na nangyayari sa akin. Nasusunog ang isang lugar saan nandoon ang aking negosyo.
Sabi ng kaibigan, naku Brad, naku pare ko, napakasama naman ang nangyayari sa iyo. Hayaan mo, kaisa mo ako sa iyong nararamdaman ngayon. Magdasal tayo na sana hindi gaanong malaki ang damage. Naghiwalay ang dalawa. At sa pangalawang pagkakataon, bumalik yung isa at sabi, pare, talagang wala. Patay negosyo talaga pare ko. Kaya Brad, nagsimula naman ako nito. Sa ngayon nga, iniimbentaryo na kung ano ang dapat kong gawin. Sabi naman ng kanyang kaibigan, kaibigang tapat daw, pare, sana maipagawa mo kaagad ang bago mong pwesto. Nang sa ganun, makakabawi ka. So pangatlong pagkakataon, bumalik. Pare ko, Brad, pasalamat tayo at tapos na. Nandyan ang aking pwesto, nakahanda na lahat. Pero pare, pero Brad, sa ngayon talagang kailangan ko ang karagdagang kapital. Aba pare, baka may maitulong ako. Ano bang maitutulong ko dyan? At ang sabi nung nasunugan, pare ko, pwede ba pahiramin mo ko kahit na mga 20,000 lamang? Babayaran kita pag makakabawi ako agad. Huwag kang mag-alala, babayaran kita. Ito ang nagiging sagot. Pare ko, gusto man kitang matulungan, pero kailangan ko rin ng pera. Pagpasensyahan mo na lamang ako, pare. Baka maaari kang makakautang, makakahiram sa iba nating mga kakilala, sa iba nating mga kaibigan. Sa ngayon, kailangan ko rin talaga ang pera. End of friendship. Pagwakas o tuldok ng pagkakaibigan. Dito natin nakikita kung ano ang papel ng pera sa magkakaibigan, sa mga nagmamahalan. Nakakabighani ang pera. Napakahalaga para sa isa't isa sa atin ang pera. Totoo yan. Kailangan natin ang pera sa lahat ng mga pangangailangan natin. Pera kapalit. Pagkain, kasuotan, pag-aaral, edukasyon, o ano man yan. Pera ang kapalit. Kaya napakahalaga ng pera. Kaya marami sa atin, ang pagdating sa pera ay mababago ang pag-uugali. Ngunit meron namang mga katulad natin na minsan kahit walang-wala, kung makikita ang lalapit sa kanya ay talagang nangangailangan ng pera, maluwag. Maluwag na tutulong. Kahit na minsan nga ay gaano kaliit. Halimbawa, katulad minsan nung May nilapitan tayong kaibigan, nangangailangan tayo ng pera. Ganun ang halaga ng ating kailangan. Ang sabi sa atin, pare, pasensya ka na, gusto ko mang makatulong. Tutulong ako pero ito lamang ang pera ko. Sana pagpasensya niyo ito. Itong gesture na ito ay higit na maganda sa isang tumutulong. Na hindi mo man maitulong, hindi mo man maibigay ang buo, masakit man sa iyo na mabawasan ang iyong pera dahil kailangan mo rin. Kung mahal mo ang isang kaibigan, kung mahal mo ang iyong kapwa, kung nais mo talaga makakatulong, makapagbibigay ka. Ito sa totoo lang, obserbasyon ko ito. Marami akong yung mabigyan lang ng 50 pesos pang kape o ano yan, 50 pesos pang sigarilyo, pang merienda. Hindi na yan nakakalimot. Minsan nga, taon na, hindi ka pa makakalimutan. Kaya lamang, ang marami sa atin, namimili tayo pagdating sa pera kung magkano ang ating itulong. Pagka yung ating tutulungan ay inaakala nating mayaman, makapagbayad, o baka higit pa ang ibabalik sa atin, tutulong tayo. Ngunit kung ang lalapit sa atin, mga sabihin na natin nasa mababang antas ng lipunan, kahit meron tayo, walang kaibigan-kaibigan, walang pagmamahal, walang pagtutulong, walang paglilingkod. Ang pera mahalaga. Aaminin yan ng inyong kagabay. Kailangan ng bawat isa ang pera. Pero ang pagtulong, pagbahagi sa kapwa, yan ay pangaral ng ating Panginoon. At hindi man tayo mababayaran ng ating tinutulungan, babayaran tayo ng Diyos. Hindi lang natin maaring pinapansin ang mga bagay na ito. Subalit, naranasan natin, naobserbahan natin na kung tutulong tayo, anumang tulong, lalo na kung pera, gaano man kaliit, kung yan ay nakakatulong sa pangangailangan ng lumalapit sa atin, malaki ang ating matatanggap mula sa Panginoon. Huwag nating ipagdamot ang ating pera. Ipagkaloob natin kahit kailangan din natin kung higit na nangangailangan ng ating kapwa. Huwag matapos sa ating pagmamahal sa kaibigan, sa ating pagmamahal sa kapwa, ang perang ating ipagkakaloob sa kanya. Magbigay tayo kung kinakailangan. Sabihin ko sa inyo mga kagabay, at totoo ito. Marami tayong mga Christmas o anumang mga okasyon na para sa atin. Ang tinutulungan natin ay yung mga mababa, mga tricycle driver, mga konduktor. Abay, hindi ka makakalimutan. Yan ay sapat ng kabayaran. Yan ay kabayaran ng Diyos. Ang kasiyahan at kaligayahan ating madadama sa ating kaunting pagtulong.